Makibahagi sa aksyon ng Palarong Pambansa twenty twenty-four. Hatid sa inyo ng Bombo Radyo at Star F M. Live!
twenty minutes makalipas ang uh, alas siyete ho ng umaga, mga kabombo, at uh, habang uh, binabantayan po natin ito hong napipintong pagsisimula, official na pagsisimula ng uh, Palarong Pambansa twenty twenty-four, maki-update ho tayo. Ang Department of Education, pinuri daw ito hong uh, maganda hong uh, preparasyon ng Cebu City para ho yan sa Palarong Pambansa twenty twenty-four. May nakuhang update po dyan live mula sa may Cebu City si Bombo Ronald Taktay.
Napahanga ng Department of Education ang uh, kahandaan ng Cebu City Government para sa pag-host ng twenty twenty-four Palarong Pambansa. Sinabi ni DepEd Assistant Secretary Francis Bringas, sa kanyang pagbisita ay personal nitong nasaksihan kung paano ang ginawa ng syudad mula sa billeting schools, playing venues ay tutok sila para mapunan ang mga pangangailangan ng mga delegates. Ayon pa kay Asec Bringas, bagamat may mga maliliit na gusot, nagawan naman agad ng Cebu City Government ng uh, solusyon, gaya na lamang ng lugar kung saan gagawin ang mga laro at maraming iba pa. Nakarating na rin sa tanggapan ng Department of Education ang mga balitang may mga student athletes na natamaan ng dengue. Dagdag pa ng opisyal na susuriin din nilang mabuti ang mga kaso ng dengue. Baka hindi naman nakuha sa Cebu City, kundi sa kanilang mga lugar o sa kanilang mga probinsya at, at dito na lamang nakita ng sintomas. Hiniling na rin nila sa tanggapan ng lungsod uh, ng Cebu na magsagawa ng defogging sa mga billeting schools. Uh, si uh, DepEd Assistant Secretary Francis Bringas.
For your first question, I have visited Cebu like two weeks ago to look into how the city is preparing in, in, in um, all the aspects of the hosting, uh, billeting schools, playing venues, and the track oval. So uh, in my last visit, like ninety-five percent of the billeting schools are already uh, done by the city. Uh, when we arrived, when the delegates arrived, like a few days ago, only minor adjustments were requested by the regional delegations and they were addressed. So uh, I'm very quite, I mean, impressed with the preparations of Cebu City with regards to the hosting in all of its aspects, uh, from playing venues to the oval, to the preparation of the um, billeting schools and all the services that Cebu City committed during the bidding process. So they all complied with the commitments that they presented during the bidding.
Samantala, pinawi naman ng Cebu City Sports Commission ang pangamba kaugnay sa pagkakasira ng Athletic Oval dito sa Cebu City Sports Center na siyang magsisilbing uh, isa sa mga main venue ng Palarong Pambansa. Ayon kay John Pajes, uh, chairman uh, ng C C S C, nakikipag-ugnayan na sila sa kontraktor para sa agarang pagsasayos ng nasabing playing venue.
Tiniyak naman ni Pajes at ng DepEd na magiging playable at magagamit ng mga atleta sa pagsisimula ng athletic events sa July eleven ang nasirang lanes one and six. Ito na ang pangatlong pagkakataon na mag-host ng Cebu City sa Palarong Pambansa. Muli, uh, si uh, C C S C Chairman John Pajes.
We have been in touch with the contractor and they are making the necessary repairs. Uh, let us remember the entire track oval, as you can see just outside, is a huge area, four hundred meters in distance, uh, eight laps. It's a huge area, and uh, there are just some portions that needs to be repaired. So they are going to be done. Uh, of course, the most important is the track oval will be ready for the games on July eleventh when we start the athletics competition, and uh, definitely uh, the track oval will be ready then. These are just minor repairs that are, are being done.
Mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Palarong Pambansa coverage.
Bombo Ronald, Bombo Ronald?
Yes, yes Bombo uh, uh, Genesis.
Oo. Yes, sa ngayon, ilang oras ano bago yung uh, opisyal na pagsisimula ng uh, Palarong Pambansa twenty twenty-four? Kamusta ang weather diyan? Kamusta ang sitwasyon diyan? Kamusta yung uh, presensya ng mga opisyal natin diyan at yung mga magbabantay para sa seguridad?
As we speak, Bombo Genesis, makulimlim ngayon uh, dito sa may uh, Cebu City Sports Complex kung saan gagawin nga itong opening ceremony. May mga final touches. Andito uh, kanina si Sir John Paez, yung mga P S G, Bombo, De, uh, Bombo Genesis, kasi nga dito nga, mamaya nga darating ang Pangulo kasama si outgoing Deputy Secretary Sara Duterte at maraming mga iba pa. So ang mga yung mga nasa loob ng uh, Athletic Oval pinapaalis kanina ni Sir John, uh, Bombo uh, Genesis, kung saan nga do, doon sana kami kanina naka ano naka naka-set up yung ating camera, pero for for the purposes na may mga gagawin pa silang final touches, dito kami sa labas pinareport, Bombo Genesis.
Dalawang lane, tama ba? Dalawang lane yung nasira diyan sa may sports oval. So, uh, kailan yung inaasahan dito na matatapos na? Ngayong araw din lang ba?
Actually, Bombo Genesis, ngayong araw nakaset itong oval for the opening. So, nakita ko kanina yung line one, may, may tuklap yung line one.
Oo, oo.
Yung line six, Bombo Genesis, medyo hindi siya proportion. May bako-bakong parts sa last area. Yun yung, yun yung pinangangambahan ng ating mga athletic officials. Kumbaga, itong mga pagkakataon na to, kung, kung madapa sila o kung yung spike shoes nila, Bombo Genesis, ay medyo kumakapit dito, doon nagkakaroon ng problema. Kaya aayusin nila. Siguro bukas ten, that, that will be the day na ayusin kasi sa eleven, mag-start na lahat ng athletic event.
uh, dito sa Athletic Oval ng uh, Cebu City Sports Center, Bombo Genesis.
Okay. Uh, dun sa isa pang issue, Bombo Ronald, ano, kasi nakikinig sa atin ngayon ang uh, maraming mga parents, I'm sure, ano, mula, Bisa, uh, mula Luzon, Visayas at Mindanao. Uh, yung issue ng kalusugan, kasi may mga napaulat na may mga nagpositibo sa dengue and uh, possibly mga iba pang mga uri ng sakit. Ano ito? Malawak ba yung, uh, yung ikinilos ng, ng sakit na ito, Bombo Ronald, o hindi naman?
Kahapon, Bombo Genesis, may mga natanggap din kami mga report. Actually, initially, uh, this is not yet, uh, ano, uh, dalawang atleta from Region four A, y- yun yung sinasabi nila kahapon na nadapuan nga ng dengue. Ito yung mga atleta na nasayang yung kanilang paghihirap sa training. This will forfeit them to compete in any competition that are playing to Bombo, Bombo Genesis.
Mm, sige. Maraming salamat, Bombo Ronald, at uh, on follow-up pa rin tayo, no, sa iba't ibang mga issue kasabay pa rin ng uh, official na pagsisimula ng uh, twenty twenty-four Palarong Pambansa ngayong araw. Maraming salamat, Bombo Ronald.
Mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Palarong Pambansa coverage ng Bombo Radyo at Star F M, ako si Bombo Ronald Tactay para sa number one at most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Mga kabombo, biyaheng Cebu ngayong araw sa dalawang aktibidad itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang uh, una ho rito ay ang gagawing pangunguna sa pagbubukas ng ika-animnapu't apat na Palarong Pambansa na gagawin po doon sa Cebu City Sports Complex. Ilan sa mga inaasahan uh, na makakasama ho ng Pangulo sa naturang okasyon ay itong sina Vice President Sara Duterte o Sara Duterte Carpio, Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Junior, Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachmann, Cebu Governor Gwendolyn Garcia at iba pang mga lokal na opisyal. Pero bago po ang pagbubukas ng Palarong Pambansa ay dadaluhan muna ng Pangulo ang inaugurasyon ng Compostela Works of Steel Asia Manufacturing Corporation. Ito ho ay uh, isa sa pinakamalaking uh, tagagawa ng bakal sa Pilipinas at nagmamayari ng maraming planta sa buong uh, bansa at may malaking kontribusyon sa industriya ng pagbabakal.